What's up guys? This is Papa D T V and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay kasama natin si Aling Maliit at ang ating That's My Tomboy!
Si Santa. Si Santa!
<laughs> Dahil maglilipat na tayo ng bahay sa napakalayong lugar.
Yeah.
Ayan, iiwan na namin tong bahay na to at tumira kami rito sa...
Dito tayo ikot.
Huwag ka maingay!
Aray ka!
Tumira kami rito sa ng halos six years sa bahay na to at ngayon nga ay kailangan na namin siyang iwan dahil ah...
<laughs>
Uh, dahil mainit, mainit ang panahon.
Ano, ano?
<laughs> Kaya lilipat tayo ng bahay at aayusin natin yung lilipatan natin, natin doon sa Makati. Kaya guys, tara samahan nyo kaming pasyalan yung lilipatan natin condo unit sa Makati.
Makati? Tara. Malayo ba yun?
Ayan, oo.
Tara.
At kumuha nga tayo, at kumuha nga tayo ng labor.
Sasakay ba tayo?
Ayan.
Saan ka, hi?
Ayan, si Rodolfo. <laughs> Ayan, at aayusin na. Kaya nakapag-ayos na kami ng ibang gamit dito. Then ililipat namin sa condo namin sa Makati yun.
Makati. Makati yung kabila.
Ayan. Eto, dito. Dito na tayo sa Makati.
<laughs> Welcome to Makati!
<laughs> Eto guys. Eto yung bahay na, eto yung bahay na lilipatan namin.
Nag-transform kami.
Ayan. Ayan. Kaso nga lang, ah, may mga i-repair kami rito. Katulad ditong kwarto, ililipat namin. Kasi medyo masikip yung sala niya. Hindi kami sanay sa masikip na sala kasi marami kaming alaga. Gusto namin, naghahabol lang kami ng mga ano, ng mga aso namin. Ito yung C R, parang kapares, kasi kala, kalaha, ka, ano to, kahati to ng bahay namin, kaya ano, halos parehas na parehas lang sila ng design. Tapos papalitan namin siya ng pintura, gagawin namin siya ang kulay puti. Ayan. Ayun lang naman. Tapos update namin kayo mamaya pag inaayos na namin itong bahay. Siyempre, katulong pa rin natin dyan si Aling Maliit at ang ating That's My Tombi. Ayan, na si Al, si Crisanta. Ayan, tara! So ngayon guys, una namin tatanggalin tong estante at ililipat na namin siya sa kabila dahil ito yung magiging sukatan natin ng kwarto natin. Yung lapad ng kwarto natin sa kabila. Ayan.
Ayan guys, nag babaklas na si Katombi. Katombi! <laughs>
<laughs> Yung mga Tampax, Rebecca, sa ano mo ha, itapon mo kagad kasi mamaya ano ng aso. Mangata.
Anong ginagawa mo?
Binabaklas na tong dingding.
Itapon natin kagad yung mga ano, Tampax. Ayan guys, naglalagari na kami. Dahil medyo mataas yung estante, ay babawasan muna namin siya. Ayan guys, pinupukpok na ng engineer natin yung ano, estante.
Kaya sa mga gusto magpagawa ng bahay guys, kontakin nyo lang si Chris. Napakagaling yung engineer na yan. Lahat ng sira. Lahat ng sira, kaya niyang sirain lalo. <laughs> So ngayon guys, naputulan na namin yung ano, naputulan na namin yung estante. Tapos lilipat muna kami sa kabila para baklasin na namin yung kwarto doon. Para pag nilipat namin yung estante ay madali na siya. Magbabaklas na kami ng kwarto dito. Ayan. Para pag pinasok namin yung estante, ah, mabilis na siya. Ay.
Ano na naman? Eh, guys, nandito na kami sa Makati.
Ano ito may anay?
Sa bagong nilipatan ni Mandiwang. Kasama si Katombi. What are you doing, Katombi? You make it sira-sira na bahay?
Nung lalo ng pinto siguro, ito pa rin, no? Tapos na ito. Ito guys, sinanay na siya kaya kailangan na natin tanggalin.
Yeah. Anay-anay there. Ang, ba ang anay na mapanira ng bahay. Like that. <laughs>
Mapanira ng puso. Drama yan. Parang gigil na gigil ako sa Chris, ah. Parang gusto mo na tapusin hanggang alas dose ito, ah. <laughs> Tapos ito. Diretso mo na sa ulingan yan.
Okay lang, anay. Wag lang surot. Ano?
Oo, ka.
<laughs>
Anayin nyo na lahat, huwag surot.
O, wag lang suruti. Putra guys, papatayin ako ng surot.
Baka bumagsak yung ano, bakal.
Anay, kaya pang ano yan, pagtisan. Masusulog pa yan. Eh, yung surot.
Eh, Vaseline.
Nakaano yata sa taas eh.
Uy, yung ito. Parang may wire.
Nakakagat.
Lagay mo na lang kaya, parang may pang ano eh.
Nakadikit sa ano, bubong.
Parang may tali doon yung wire ba yan?
Sa kisame.
Ayan guys, nabaklas na namin yung dingding dito sa kwarto. Ayan. Bale, ito yung gagawin namin pinakasala, yung side na to. Kaya binaklas namin yung kwarto. Ayan guys, tinatanggalin na rin namin yung kahoy. Medyo malambot na yung kahoy. Mabilis na siya maano mabakli.
Ayun guys, babaklasin natin itong pintuan. Screw na lang natin. Ayan, para mabilis matanggal.
Wow.
Ayaw?
Tigas.
Ayaw? Higpit. Ayan guys, hubad na yung kwarto. Hinubara na ni Chris. Magaling talaga ito maghubad eh. <laughs> Hubad na oh.
Uy!
Uy! Ayan, baka bumagsak yung kisame.
Lagari na lang din.
Bakit?
Hindi pwede, magkabila sila ng nakadikit.
Oh? Niligari namin. Kasi hindi namin siya pwedeng tanggalin ng bigla-bigla kasi baka bumagsak yung kisame. Kaya nilagari na lang natin. Mahirap, Chris?
Mahirap.
Nakakapagod?
Nakakahingal.
Pagbawasan mo, ililipat ang kwarto.
Ito yung engineer natin. Ayan, ano, foreman?
Di ba?
<laughs> Ayan ang foreman natin sa Aling Maliit.
Dapat kayo ng
Siya yung nagpaplano ng design ng bahay. Galing ah. Foreman yan.
Ano ginagawa ng tatay ko?
Ah. <laughs>
Ah.
Tara, Chris! Okay.
Ano ba kasing ginagawa niyan dalawa?
Yun o, galing ah.
Oh.
Pasok natin, Chris ah.
Nice one! Naalala ko yung bata. Nice one! <laughs>
Oh, tayo.
Kaya, tampa natin tatayo.
Ihiga niyo muna bago niyo itayo.
Higa muna natin.
Higa muna, higa. Yan.
Tapos tayo. Ay, hindi. Ito, harap.
Ikot, ikot, ikot.
Ha?
O, tayo.
O, tayo. Wala ko dito.
Yan, yan, yan. Yan.
Ay. Sige.
Okay. Okay.
Ay, mataas pa yun.
Slide pa, slide pa.
Ha? Hindi yan.
Slide lang, slide.
Slide, slide, tulak.
Slide. O, sige, kaya.
Sige.
Pukpukin mo.
Ha?
Pukpukin mo. O.
Sige, tulak mo.
Ah!
Sige, tulak mo. So, ayan guys, naikabit na namin dito yung stante. Ito yung pinaka magiging, pinaka magiging divider ng kwarto. So, mamaya, ayan. Katulong din natin ngayon sa Tinora. Labor siya ni Chris ngayon. Ito yung forma natin na yun, nagmemerienda na. Wala pang ginagawa, nagmemerienda na. <laughs> Ayan guys, malapit na.
Lagi pag ganyan nga din, huwag mo
Eh, binibigyan na ni, ano, ni forma ng merienda yung ating engineer. Kumusta? Nakakapagod?
Ano, bibihis ka na? Kuha ka ng damit?
Walang trabaho din nakakapagod. Oo, magkuhaan mo pa ikaw man.
Kuha ka ng damit?
Paano mo ng duster doon? <laughs> Para hindi initan. Paano mo ng backless?
Ayan guys, naputol na natin yung pinaka-divider. Ayan, natapos na ng ating engineer. <laughs> Ayan, tapos lalagay na lang natin yung divider dito para matapos na makapagpintura na tayo.
Engineer.
So mamaya nga po darating yung plywood para palitan na natin tong kisaming na bulok. Ayan. Kasi kakabit muna natin yung ilaw para maliwanag tayo. Ayan guys, aayusin muna namin yung ano, ilaw dito. Ayan, wala na kasi ang saksakan ng ilaw. Kaya kakabitan muna namin dito. Ayan. Ayan guys, nakabit na natin yung ilaw. Galing talaga ng ating That's My Tombi. <laughs> Napakahusay talaga, oh. Karpentero na, electrician pa. All around dyan, labandera pa. Kapagod?
Kangalay sa liig.
Malagang may leeg.
Mahaba.
<laughs> May leeg.
Masarap pa yung walang liig. Sumasakit.
Ayan guys, may export tayo ano. Galing U S A.
Yan ang kwento ko niya kay Chris kanina, bawal sa kanya.
Yeah.
Kapatid ba siya?
O, baon. O, di ba? Tapos sahod mo dito, ha? Pinaglilibor mo yung may ano, papasahod sa'yo.
Pakaisa mo ng pokpok, palibasa di ka marunong pumukpok. Oh my goodness, what what are my face, face, face? Over dyan.
Ikabi.
Huwag mo nawain, te. Naaway mo. <laughs>
Oro mo rito, Chris. Kailangan magpantay dito sa ano kasi paglagyan ng tayo. Dudulog ako. Yan.
Ay.
Engineer, architect, foreman.
Yeah.
Bisor.
Dito na. Bigla ito na.
<laughs> Baka mekos-mekos lang yan. <laughs>
Ito ang tawag na ano, gawang mata-mata. Sinusukat lang ng mata. Wala kami ginagamit na panukat. Sukat lang sa mata yan.
Mano-mano.
Manual lang, manual.
Mano-mano.
<laughs>
Manual.
Niwala tayo ni Yopek, mano-mano daw tayo rito. <laughs> Guys, dahil nahirapan kami sa lagari ay nag-export kami ng ano, grind. Ang tawag dyan? Marunong kanyang Chris, ha? Oh. Oh. Oh.
Try mo.
Ay. Wow. <laughs> Wala. <laughs>
Ipapantay mo kasi yan eh, yung ano na yan.
Yan guys, hiniga na lang namin kasi ano, hindi namin alam eh.
Walang bago na hindi pag-aaralan.
Ayan guys. Pangit ang ano gupit, parang nginatngat ni Aling Maliit. Kaya lagari na lang kami for today's vlog.
Kailangan yan. Kasi manumaan lang tayo eh.
Aling Maliit, naglilinis.
Ano tayo, tayo.
So ngayon guys ay kumain muna kami, alas dos na. Ay may mag-aalas dos na ngayon pala kami na ng halian dahil sobrang na busy kami soon sa ginagawa namin. Ayan. Patapos na namin yung kwarto tapos magpipintura na ako habang inaayos naman ni Chris yung pintuan sa gate. Ayan guys, tapos namin kumain at back to work na kami ni ano, ng That's My Tombi. At si Aling Maliit ay maglilinis muna rito sa bahay. Ayan, nagpakain na rin ako ng mga animal. Ayan, kumakain na sila. Tara na. Ayan guys, maghahati na naman kami ng plywood. Bali, wala kami talagang bagong mga gamit. Uh, recyclable lahat ng mga gamit dito. Yung dating kwarto, inikot lang talaga namin. Pero yung papalitan ito, bago yung ipapalit dyan sa sirang kisame. So ngayon mga gilagid, habang nagagawa sila ng pintuan ng kwarto, ay magpipintura na tayo. Ayan, meron tayong dalawang pintura dito, kulay puti siya. Ayan. Huwag natin magpintura.
Ayan guys. Ito na ako sa loob kasi sobrang impyerno na sa kabila.
Kasi mahihirapan ko magpukpok eh.
Tapos yung foreman nating babae masyadong maingay, oh.
Sabra.
<laughs>
No.
Yung foreman nating babae, yung masyadong ma, ano, tinuturuan yung ano ko, labor ko, inaaway. <laughs> Huwag ganon! Nandito ako! <laughs> Boss, malapit na tayo dyan, boss.
Ha?
Malapit na tayo. Malapit na tayo bumigay.
Lapit na tayong ang pull-ups.
<laughs> Hello guys, ayan, nasa kalagitnaan na kami ng, hindi ko malaman kung patapos na ba ito o papi ano na. Basta nasa kalagitnaan na kami. At tingnan natin kung ano nature ni Mandy.
Ano pa lang to? First coating.
Yan. Ano nangyari sa'yo? Tingnan na bang bago mong look ngayon?
Ah, uh, polka dots.
Lolo Mandy Polka Dot. <laughs> <laughs> Kaya, ano nangyayari sa'yo dyan? Huy.
Pintuan lang ang gagawin ko.
Yung, yung damit mo puti, ngayon putim na. At di ko malaman ko na ano, hanggang kailan pa kami. So, feeling ko mag-O T kami. O, Tito Ding, ano oras sa uwi ni Efri?
Ako dito, walang uwian. Mga alas dis tayo.
Hanggang alas diyes?
Yeah, seven lang, siyempre.
Patay. Dito na kaya tayo matulog. <laughs>
Ayan mga agilagid na tumutulong na rin sa pagpipintura. Si Aling Maliit.
Ang napintura, girl.
Para matapos tayo kagad. Ito na guys yung napinturahan natin, ng paikot na yan. Uh, first coating pa lang yan, dodoblehin natin para puting-puti. Uh,
Puti talaga tayo nito.
tama. Guys, time check, five forty-five p m na at nagme-merienda muna kami ni Aling Maliit. At tuloy-tuloy pa rin gumawa ang ating That's My Tombi. At ayan yung napinturahan namin. Para kami nasa langit na. Puting-puti. Ayan guys, oh. Kapag pintura na yan. Kaming dalawa ni Aling Maliit yung tumira dyan. Hindi pa siya totally tapos. Pipinturahan ko rin itong standing lagayan ng mga sapatos namin. Ayan, pati yung loob ng kwarto. Tsaka itong bandang kusina. Pipinturahan ko to pagkalagay ng ano, kisame. Para hindi magdumihan. Ayun yung kwarto. Ito lang yung kwarto namin, maliit lang. Eh, hindi naman kami mahilig sa malaking kwarto. Yung C R, pipinturahan ko din yan. Ayan. Ayan guys, dito na kami nagpipintura sa kwarto ni Rebex. Kailangan una namin itong matapos kasi dito ililipat yung mga gamit. Kaya pinipinturahan na rin namin ni Rebex. Tapos, tuloy-tuloy pa rin kami sa paggawa. Ang oras yata ay alas sais na. Walang tulugan to hanggang madaling araw kami dito eh. Time check guys, eight p m na ng gabi pero hindi pa rin kami tapos. At eto na nga yung ating, ating sitwasyon ngayon. Medyo nakapagpalit na kami ng dalawang kisame rito, yung puti na yan. Ito yung sala natin. Ito yung kwarto at nandito ang ating mga tropang ina na si Joy Joy at si Ate Nurse na tumutulong at bitin pa raw siya at gusto niyang tapusin lahat to. Kaya bibigyan natin siya ng pintura. Ayaw niyang paawat eh. Pinipigilan ko ayaw eh. Sige, buksan mo yung isang pintura. Si Joy Joy, eto, nag- nag-aantay ng R C.
Ay, syempre.
<laughs>
Wala, oh, sayang to.
Time check guys ay nine p m na at medyo, medyo, medyo tapos lang ng konti. Dito pa napipinturahan dito. Oo.
Ay, talaga?
At nandito pa rin natin mga tropang ina na naglilinis ng katawan dahil napinturahan sila. Ayan.
Ano yun? Ano yun?
Ano yun?
Ano yun? Ay,
<laughs>
akala ko ano yun.
Babalik na lang tayo bukas para tapusin yung pagpipintura dito sa bandang kusina.
Good morning mga kagilagid, at ngayon nga ang ating second game ng pag-aayos sa lilipatan natin bahay, dyan lang naman sa kabila. At napakaaga nga nangatok nila Aling Maliit dito dahil alas siyete pala ng umaga. Kasarapan pala ng tulog namin ay nanggigising na sila dahil gusto talaga nilang tapusin yung ano na to, yung mga gagawin namin for today's episode.
Ay, sorry naman.
Ayan. Mamaya guys ay, ay i-update namin kayo pag pag maglilipat na kami.
Lutang pa, lutang.
Lutang pa ako, lutang. <laughs> Yun, good morning mga kagilagid, at nag-uumpisa na nga kaming pinturahan itong bahay. At eto na nga si Aling Maliit nyo, ay si Lola Tere. Uy! Nagpipintura. Ayan. Nipinturahan niya na.
Pintura pala ako. Ganda kong pintura. Puting-puti.
Time check guys, alas sais na ng hapon, pangalawang araw na namin. At syempre katulong pa rin natin dyan ang ating tropang inang si Tinora. Ayan.
Hindi ako
Ayan. Na nagpipintura dyan. At ang ating That's My Tombi, ayan. Nagpupukpok pa rin dito. Bali, ito yung bahay guys, magulo pa, pero nakapaglipat na kami ng gamit. Naikabit na rin namin yung T V. Ayan, konting linis na lang. Magpapalit lang kami ng doorknob. Pupunta muna ako ng palengke para makapagpalit ng doorknob.
Kain ko na to?
Ayan guys, itsura ko nalilimayad ako. Puro pawis tsaka puro libag yung leeg ko.
Ang kilikili mo, isip mo.
Ayan pa. Puro libag. <laughs> What's up guys? Ito na nga pala yung third days ng ating pag-aasikaso rito sa bahay. At tapos na nga kaming gumawa ng ating That's My Tombi na si Chris. At katulong-katulungan natin dito si Aling Maliit. Nakagawa na namin yung kwarto, nakapagpintura na kami at nakapaglipat na rin kami ng gamit. At hindi ko na nga yun na vlog dahil sobrang busy at pagod talaga namin kahapon. At ipapakita ko na nga sa inyo yung kabuuan ng bahay. Hindi siya, di pa siya sobrang ayos kasi naglilinis pa kami. Pero malaking malaki na talaga yung ipinagbago niya kumpara nung una. Bali guys, ito yung bakuran. Ayan, may bakod siya. Hindi katulad sa kabila. Ayusin pa namin kaya medyo makalat. Ito yung pintuan. Yung kabilang side, ito lang yung bahay namin na nakaraan. Ayan, yung kabilang yan. Ito na yung bago namin. Parang hindi kami lumipat. Kasi yung itsura pagpasok mo ng pintuan yan, puro kalat na agad. Yung mga ginagamit namin sa pagtatatak. Tapos yung mga sapatos ni E J. Ayan. Nag-aayos siya ngayon. Kasi ito, pagpasok mo, sala kagad. Siyempre, nandito pa rin yung mga abubot namin. Ayan. Sala, yung mga animal. Si Uno, si Moira, si Uno, ang birthday boy, si Lolo Bullet, si Happy, si Mingming Junior. Ayan. Ito na yung bahay.
Ayan, ito yung kabuuan. Ito yung sala namin. Feeling ko mas maliit siya kumpara dun sa kabila, pero okay naman kasi mas tahimik dito. Malayo kami sa ingay ng kapitbahay. Ayan. Kaya mas payapa. Feeling ko mas payapa kami rito. Tsaka mas malamig siya kasi na ano kami, napapalibutan kami ng mga ibang bahay. Hindi katulad dun tamang-tama yung araw sa amin. Ito yung kitchen namin. Ayan. Ayan, hindi pa masyado nakakapag-ayos. So, ito yung hugasan. Ito yung C R namin. Ito yung C R, ayan. Tapos, yung mga lagay ng grocery. Ayan, naibuhat na rin namin yung ref. Isang pagitan, ay wala ngang pagitan eh. Talagang kadikit na bahay lang yung nilipatan namin, pero sobrang nakakapagod talaga yung paglilipat ng gamit. Ano pa kaya kung malayo yung nilipatan namin? Sobrang mas nakakapagod pa. Ito yung kwarto namin. Ayan. Pasilip ko lang ng konti kasi makalat pa. Ayan yung mga damit. Ayan yung cabinet dyan. Ayan. Ayan. Bali, ayan lang yung kabuuan ng bahay. Hindi ko muna pinaakyat si Aling Maliit nyo. Pinagpahinga ko muna. Kasi ilang araw na rin kami yung pagod. Dahil tinulungan niya nga ako rito. At hindi niya ako pinabayaan sa mga panahon kailangan na kailangan ko ng tulong. Char, pero bayad yun. <laughs> Ayan na nga. At naglilinis na kami ng konti dahil for dahil ngayong araw ay birthday nga ng aming kaunuhan, ng aming bibi. Ayan, yung uno, three years old na siya. Ay syempre ay paghahanda naman namin siya kahit papaano, kahit sobrang busy namin. Uh, marami na akong gagawin sa trabaho na hindi ko nagagawa dahil sobrang busy, pero kailangan matapos na yan. Ayan, magpapalit din kami ng linoleum. Hindi kasi nakatiles yung sahig. Kaya magpapalit kami ng linoleum dahil ito pa yung linoleum na to, ayun pa yung galing sa kabila. Ayan, kaya magpapalit kami. Pero okay pa naman siya. Pero magpapalit kami kasi bitin. May part na wala. Ayan, gusto namin ano, malinis tingnan lahat. Tapos may labas bahay din kami katulad sa kabila. Ayan, yung du kabilang dulo, ayun yung sa amin dati. Sa likod bahay. Ayun yung pusa namin si Ampon. Ayan. Ampon na siya kasi kami na yung nagpapakain sa kanya. So ayun na nga guys yung aking vlog sa lipat bahay namin. Sorry hindi ko masyadong na-documents ng maayos kasi sobrang nakakapagod, sobrang dumi ng kamay ko kaya ayoko na, ayokong humawak-hawak ng cellphone. Tapos sobrang busy rin kaya hindi ko siya nakuha ng maayos. Pero salamat sa sumubaybay sa pag-aayos nga namin ng bahay at hopefully ay mas ano kami, uh, maswertehin kami sa bago naming bahay ngayon at mas marami pang blessing na dumating sa amin. Siyempre kasama natin dyan si Aling Maliit. Sana pagpalain tayo palagi. At kung nagustuhan nyo nga ang video ito, paki-like and subscribe ang aming YouTube channel, Papa Dy T V, at pakita ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming upload. Once again, this is Papa Dy T V. Bye-bye!